Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin kay Athisa Manalo tungkol dito sa unfairly judged daw sa kanya dito sa Miss Cosmo. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Athisa Manalo tayo ngayon. So ito nga, kasi naglabas nga ang Miss Universe Philippines ng naglabas ang Miss Universe Philippines ng about video dito sa Zonrox, kung saan in-interview ang mga kandidata na iisa lang ang tanong. At ang tanong, can you recall a time when you felt unfairly judged? So, yon. So, syempre, si Athisa Manalo ang pinagpiestahan ng bayan dahil eto nga si Athisa Manalo ay nagsalita na regarding doon sa unfairly judged sa kanya dito sa Miss Cosmo. Kasi yun pala ang na-feel talaga ni Athisa Manalo during that time. So, yon. Maraming nagsasabi sa Miss Cosmo, uh, nagamit daw si Athisa Manalo ng bonggang-bongga. To be honest, ako, kung ako ang tatanungin ninyo, dahil siguro nandoon na gusto nga natin ipanalo ang laban na to, gusto natin manalo si Athisa Manalo sa international pageant, I think ayun. So talaga ang ta- taong bayan ay nagkaisa para suportahan ng bonggang-bongga si Athisa dito sa Miss Cosmo. And then, ayun, medyo nakakalungkot lang yung pangyayari dahil hindi sinuwerte nga si Athisa sa laban niya sa Miss Cosmo kasi nadisgrasya siya. So, ito talaga yung pinakamatinding experience ni Athisa Manalo sa pageantry kung iisipin mo, kasi hindi biro talaga yung nangyari sa kanya. At hindi biro na madisgrasya ka ng ganon, di ba? At Malapit na ang preliminary competition, nangyari pa to. Kung iisipin mo talagang minalas. So, yun talaga yung masasabi ko. Minalas si Athisa Manalo sa Miss Cosmo. And I think yung universe, hindi yun ang sinasabi sa kanyang pageant. Kasi kahit pa sabihin natin na parang ayan, binibigay na kay Athisa Manalo ang, ang pageant na to at talagang malakas ang laban ni Athisa Manalo na manalo dito. Pero may mga nangyaring insidente. Ayun yung tinatawag na hindi niya to destiny. So, unfairly judging, I think yes, medyo naging unfair lang ang Miss Cosmo dahil ayun nga, alam naman nila na nadisgrasya si Athisa Manalo pero may mga, ano kasi, may mga, may mga bagay kasi na parang in-underestimate nila yung kakayahan ni Athisa Manalo. At ganun nga ang nangyari. Pero in fairness naman kay Athisa Manalo, saludo naman ako sa ipinakita niya ditong tapang at galing kasi kahit nga anong mangyari ay nakita naman natin na inilaban ni Athisa Manalo. Tinry niya talagang raise our flag sa Miss Cosmo at dahil doon sa ginawa ni Athisa Manalo, my gosh, saludo ako sa isang Athisa Manalo, di ba? Hindi naman naging sagabal sa kanya yung, yung sakit ng naramdaman niya. Kumbaga parang inilaban niya pa rin ang Pilipinas sa abot ng kanyang makakaya. So ayun nga lang, alam naman din natin na medyo parang naggaguhan din talaga dito sa Miss Cosmo. Kasi, ewan ko, parang feeling ko kasi yung time na nawala si Athisa Manalo sa, sa ang mga activity nila, doong nagkaroon na bigyan ng chance yung mga kandidata na pag paborito nila at gusto nila na makaar-, makaarangkada pa ng bonggang-bongga. So yun, katulad na lang halimbawa ni Thailand, Vietnam, Indonesia. So yun, pero wala tayong magagawa, desisyon nila yon at ayun ang gusto nilang manalo. Pero ako, tulad nga ng sinabi ko, ihahalintulad ko kasi ang laban ni Athisa Manalo sa nangyari kay Catriona Gray doon sa Miss World. Kasi di ba sa Miss World, kahit gustong, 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 gusto na natin na makuha yung ikalawang corona at nakikita na natin na kay Catriona Gray to. Pero di ba, ganun din yung nangyari. As in talagang biglang pak, nawala sa eksena <laughs> ang ating reyna. At ayun, nauwi sa wala. Pero yung pumunta siya sa Miss Universe Philippines, ayun, nakita naman natin na talagang panalo, di ba? So, yun. So, yun din yung iniisip ko about kay Athisa Manalo. Kung na-feel niya na parang hindi naging fair ang pag-judge sa kanya dito sa Miss Cosmo, hindi mo naman yun maiiwasan na ganun talaga yung eksaktong maramdaman niya. And then, maituturing ko talagang, nako, minalas ka dyan. <laughs> So, yun. Kaya, wala tayong magagawa kapag pumasok talaga. May mga taon talaga na hindi tayo swerte.
At hindi para sa atin to, wala talaga tayong magagawa kahit anong laban natin. So doon lang sa mga sumisisi kay Athisa Manalo na kung hindi niya nga napanalo ang Miss Cosmo. Sana wag nating husgahan si Athisa Manalo nandito lang dahil hindi naman natin alam kung ano talaga ang naging kulang. Pero ang alam ko ay nilaban ni Athisa Manalo ang laban na to at ginawa niya yung kanyang makakaya sa kabila nga na namamaga yung mga paa niya, pero tinuloy niya pa rin yung laban. Sana ma-appreciate mo yun bilang maka-Pilipino tayo, di ba? So, syempre, uh, wala tayong magagawa kung ayaw din ng, ng hurado at ayaw din ng ano sa kanya. Pero, syempre, hindi doon nasusukat yung kakayahan ni Athisa Manalo na porkit natalo siya dito ay hindi na siya pwedeng manalo sa iba pang pageant. Tama yung ginawa ni Athisa Manalo na nagbalik ka after mo ma-experience to, hindi mo na pinatagal kasi para sa akin, ito yung perfect timing. Sabi ko nga noon, kung babalikan nyo yung mga vlogs ko, kung saan ka nadapa, doon ka bumangon. Kasi ito yung magbibigay sa'yo ng lakas at ito yung magbibigay sa'yo ng tiwala sa sarili mo na kaya mong gawin ang lahat ng bagay basta may tiwala ka lang sa sarili mo. At yun yung nakikita ko ngayon sa isang Athisa Manalo na lumalaban dito. Yun doon naman sa Cosmo, tapos na yun, wala na tayong magagawa. Nakita na natin yung result, pero nandirito tayo sa pangalawang laban na kung saan ay pinuprove niya yung sarili niya. Yung iba ayaw, pero yung iba naman ay patuloy pa rin na sinusuportahan. So, naiintindihan ko na may mga kanya-kanya tayong manok, may mga kanya-kanya tayong gusto, pero napakaganda kasi ng istorya ng isang Athisa Manalo para ihatid ito sa buong mundo. Kung saan ka nadapa, doon ka bumangon, and then yung experience na to ay nakita ng lahat. And then para sa mga tao na nawawalan ng pag-asa dahil sa hindi sila sinuwerte at hindi naging maganda ang pangyayari nila, nandito ang isang Athisa Manalo na isang example sa atin lahat na pwede mong ibangon ang sarili mo sa kabila ng mga hindi magandang pangyayari at pwede kang manalo at magtagumpay sa isang laban na hindi mo ipinanalo noon. Hindi ang sukatan ng, ng pagkatao ng isang tao ay yung pagkabigo mong makuha ang isang bagay. Ito ay sukatan kung paano ka uli lalaban at tatayo. And then I think Athisa Manalo isang example sa atin lahat. Maganda ang ipinakita. And then ngayon sa laban niya dito sa Miss Universe, syempre inaabangan natin kung siya nga ba ang magtatagumpay. But for me, I think kaya ni Athisa Manalo maipanalo ang Miss Universe Philippines. At yan yung aabangan natin sa Coronation Night. Kung ito nga ba Siya nga ba ang magtatagumpay? Kung ang kwento nga ba ng isang Athisa Manalo ay isa sa mga dapat nating maging inspirasyon, di ba? So, yun. So, kasi talagang makikita mo eh na destiny na yung gumagalaw, destiny na yung nagsasabi. Panahon na ang gumagalaw kay Athisa Manalo. At sabi ko nga, sa pagbabalik niya dito, bongga yan. And then doon naman sa Miss Cosmo, salamat, di ba? Kasi at least na-experience ni Athisa Manalo yung ganitong experience at ito ang nagpatibay sa kanya. And then doon naman sa sinabi niya sa Zonrox, I think, doon lang siya nakafocus doon sa experience niya na totoo na kahit anong mangyari, kahit pa mabroke ka, pwede ka pa rin tumayo at pwede ka pa rin lumaban, di ba? So, yon. So, basta tuloy lang ang buhay, pilitin lang natin maging buo ang ating mga sarili. So, doon sa nakikita ko magandang halimbawa, maganda ang experience ng hinahatid ni Athisa Manalo. Kumbaga, paano niyang tignan yon bilang positibo, ay yun yung tignan din natin na parang kahit anong mangyari sa buhay natin, may positibo pa rin na maganda, di ba? So, yan! Kaya yun yung reaction ko doon. Ang bongga niya doon. Ang bongga-bongga niya doon sa, sa react, sa ano niya na yun doon, sa mensahe niya doon. Para sa akin, ano yun, panalo. Panalo kasi parang kahit anong mangyari, para lang yan damit, pwedeng tahiin kapag nasira, di ba? So, pwede uling gamitin, pwede uling irampa, ganon. So, kahit anong bagay, as long na kaya pang iremedyo, mareremedyohan pa yan. At huwag kayong mag-alala guys, kasi hindi naman dito natatapos yung lahat, di ba? So, sa laban dito ni Athisa Manalo, nakikita ko yung tibay ng loob, nakikita ko yung, yung determination niya, at higit sa lahat, ang nakikita ko sa kanya, yung pagpapakatotoo niya sa sarili niya. So, panalo, panalo yung ipinapakita niya. And then, tignan natin, kasi syempre tulad nga na sinabi ko, madami pa din kalaban na talagang pwedeng makalusot, pwedeng makuha sa kanya ang pangarap niya. And then, tingnan natin kung magtatagumpay ba ang isang Athisa Manalo dito. So, syempre, samahan na lang natin ng suporta at dasal sa mga maka-Ahtisa dyan, di ba? At doon naman sa mga hindi naniniwala kay Athisa Manalo, eh, nasa sa inyo po yon. Ayun ay pananaw ninyo, ayun ay opinion ninyo. So, bahala na kayo kung ano yung gusto ninyong isipin. Pero kasi wala tayong karapatang hadlangan ang pangarap at tagumpay ng isang tao. Basta nandoon lang, siguro kung siya ang mananalo, eh suportahan natin. At kung sino man yung mananalo dito, kung hindi man si Athisa, sana sumuport pa rin tayong lahat. Diba? So, yun! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chiko mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So, tiwala lang sa itaas, walang imposible sa kanya. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!